Sino mahilig dito mga boss? Tawag pala namin dito ay puno ng gabi at nilagyan na rin namin siya ng dahon. Mas masarap sana kung meron pa itong halo na bunga ng gabi. Pinakamasarap talaga na luto dito ay ginataan, kaya naman dalawang inyog ang aming ilalagay. Ito pala yung kudkuran namin mga boss at matandang matanda na pala ang kudkuran na to. At yari na nga ako na magkayod ng nyog. Ito na nga mga boss ang bagong luto na ginataang laing. Napakasarap niyan at sobrang magata.